Guys, meron na naman tayong bagong Hot Wheels na nakakuha sa 7-Eleven. So, itong bago ng Hot Wheels Custom 68 Camaro. Ayan. Ang ganda nito guys. Grabe. Ang ganda ng pagka-custom no. Ayan, medyo may ano siya, Chinese letter. Ayan. Astig. Ganda ng tsura niya. Ayan. Yung headlight niya may X din. So, ayan. Nakuha natin siya sa may 7-Eleven. Ayan. Kasi wala akong makita nito sa mga mall. So, mauna na tayo. Kaya, yun, maka-jackpot tayo sa 7-Eleven. Kaso, meron siyang ano dito, tupi dito sa may J-hook niya. Pero okay lang kasi nga, hindi naman natin to ibebenta. <laughs> Collection talaga, for collection lang. So, ayan. Ganda ng kulay niya. Matte navy blue. Ayan. Custom 68 Camaro. Astig. Ganda ng harap niya guys. Pati yung gulong niya, ayan yung mags niya. Sakto sa design niya. Black lang. So ayan guys, yun lang. Hintayin nyo yung mga next video natin ng Hot Wheels. Mga susunod na ano pa natin, bago na collection. Okay guys.